Good morning, mga panyero ko. Magluluto tayo ng munggo. Yan ang ating menu ngayon, mga panyero, munggo. Ito, giwa tayo ng kamatis. Sarap kasi sa munggo yung may kamatis. Parang naisipan ko lang na masarap ang munggo ngayon eh. Biyernes baga. Tsaka panyero, ang tagal tayo hindi nakakain ng munggo eh. Kaya magluluto tayo ng munggo. Tapos, panyero, masasarap ang munggo natin dahil ito ang ating sahog. Ayan, no? Chicharong baboy. Saka ko lalagyan ng dahon ng alugbati, oh. Sarap. Ayan siya. Ayan, meron tayong bawang at saka sibuyas. Ito, mga panyero ko, yung munggo. Ayan, oh. Sarap yan. Atin lang ipiprepare yung ating mga rekado. Ayan. Ayan, meron na tayong kamatis. Ayan, oh. Ito na, panyero, kaya magigisa na tayo ng ating munggo. Masarap na munggo. Ayan. Naglagay na tayo ng mantika. Mantika. Tapos, susunod natin yung bawang. Tapos lagay natin, panyero ko, yung ating sibuyas. Ayan. Naghiwa tayo ng dalawang sibuyas. Medyo mura na ang sibuyas ngayon. Mas maraming sibuyas, mas masarap. Ayan. Mga panyero ko, palambing naman dyan, oh. Pa-subscribe naman po si Panyero Mix Vlog. Ayan. Sisimula pa lang po tayo sa ating YouTube. Ayan, ito. Sa panyero ko, lalagay natin yung ating kamatis.
Tapos maglalagay rin tayo, panyero, ng patis. Siyempre, Talavera patis. Yan. Sarap yan, oh. Tangkilikin ang sariling atin, Talavera patis. Yan. Masarap kasi, panyero, sa munggo. Dudurugin mo yung kamatis na yan bago mo ilagay sa munggo. Kaya ating mga lumambot yung kamatis. Ito na, panyero ko, yan, no? Medyo malambot na yung ating kamatis. Dudurugin natin yan para ating ilalagay sa munggo. Yung munggo natin ay napalambot ko na yung kanina, mga panyero. Yan. Bali, ito, panyero, yung munggo. Ayan. Ito, panyero, yung munggo. Ayan. Pinalambot ko na yan kanina. Tapos, di natin ilalagay yung rekado ng ginisa natin. Yan. Oh. Ganun lang yan, kasi simple lang yan. Dati pakukuluan ngayon yan. Yan, panyero. Ganyan tayo mag-gisa ng munggo eh. Pag nagsamantsa tayo ng rekado, ihulog lang natin sa munggong nilaga natin kanina. Ayan. Ito na, panyero ko, ang magpapasarap dyan. Alam niyo na kung ano. Chicharong baboy. Lagyan natin ng dalawang soup. Yan. Para mas masarap. Ay, nahulog ko yung plastic. Yan, o. Yan ang magpapasarap dyan, chicharong baboy, ang ating sahog. Di ba? Yan, masarap yan. Taob na naman ang kaldero. Saka natin sasabawan. Ayan. Ilang saglit na lang yan, panyero. Okay na yan. Oh. Di ba? Mga panyero ko, okay na siya. Lagay natin yung ating alugbati, oh. Sarap. Sustansyang alugbati. Parang kulang pa ng sabaw. <clears throat> Excuse me po.
Baka naghihingi pa siya ng sabaw. Sabawan pa natin yan maya-maya ng konti. Ayos! Tikman na natin, panyero. Ayan. Kung ano ating lasang sarap ng ating munggo. Uy, sarap ah. The best na munggo. Sarap.